Sabi ko eh, sino kaya kako yung susunod sa number ko? Ako pa pala kako yung lalatag doon sa may limang magpapauwi ka ako. Padarating at darating yung swerte mo. Antayin mo lang. Eh, dito po, ibon lang po ang magkakalaban. Lahat po tayo magkakaibigan.
Okay mga kaibon, ayun oh. Magandang araw mga kaibon. Ngayon nga pala, eh, bibisitahin po natin yung isa po na nag-overall din sa JP. Tiga Peñaranda mga kaibon, si Kim Lucena. Ayan, lulup visit natin siya mga kaibon. Bali, iniintay lang natin si Tol. Pero hindi si Tol kasama. <laughs> Iniintay ko lang. Ayan mga kaibon, alamin natin ang linyadang ginamit niya. At sisilipin na rin natin yung mga breeder, nanay at tatay. Sisilipin na rin natin yung nag-overall niya mga kaibon. Alright, samahan niyo ako mga kaibon. Okay mga kaibon, ayan, nandito na po tayo sa loop ng isang nag-overall sa JP Open Race. Isa po siya sa nag-overall mga kaibon. Ayan. Nakita nyo naman mga kaibon, ayan, oh, nagpapagawa na po siya ng bahay. At nakita nyo naman po ang kanyang loop. Ayan, napakasimple lang oh.
Nasira nga boss yung kulungan ko, yung talagang kulungan ko unang-unay kahoy lang na bulok. Ayun, tinanggal ko na.
Pinalitan mo na to. Bago,
Bago na lang to boss. Kumbaga eh, yung dating kulungan nila, yung sira na. Eh, sa kanila naman ang galing yung pinambili. Kaya kumbaga eh, bigyan din natin sila ng magandang tirahan.
Ayan mga kaibon, ayan, ito po yung isa sa nag-overall sa JP, si Kip Lucena. Ayan, tatanungin po natin sa kanya yung mga naging pwesto niya. Hindi kaya tayo, medyo mainit eh. <laughs>
<laughs>
Ito nga pala si Kim Lucena, eh, mga kaibon. Sir, ano ba yung mga naging pwestuhan mo?
Eh, bali, isang ibon po yung nilaro natin. Bali dalawa pala. Yung isa kasi third lap po nawala na eh. Kumbaga isa na lang po yung sinuwerte sa atin na tumagpo, sumari po ng karera. At nag-super set nga po. Bali po sa Young Bird po, ang naging place niya, bali fourth overall. Sa Old Bird po, bali third po siya. Tapos first overall po tayo ng Grand Pooling. Kaya po yung minivan po eh, sinuwerte po sa atin po napunta. May mga ibang category pa rin po tayo mga pinanalunan. <clears throat> Tulad po ng 8 laps Patibayan, yung quad 4, saka po extra super set, triple crown, Ayan lang po ata, sa kay Super Set winner nga po. Ng All Bird Young Bird po.
Ayan mga kaibon, sisilipin natin yung nag-overall niya. Tsaka yung asay pa ba yung nanay at tatay?
Ayun nga po sang masamang ko na dahil 2 years po nabenta ko na siya. Yung magulang niya.
Ay, ala pa, sayang ano.
Opo.
Eh, kanino ba na ako?
Nabenta na.
Hindi mo na mahabol.
Magkaiwalay sir yung ko na dahil taga-Gimbay isa, Gapan yung isa.
Sayang ano. Ano ba yung lahi nun?
Bali Taiwan po yung kwan eh, tapos online lang yung hen.
Ano line lang eh, nakagaling ano.
Pero yung kak, yung mismong tatay niya, pure na Taiwan.
Ano yung kwan? CTRPA.
CTRPA na nakasese.
CTRPA. Ano ba? Ito ba yung basal mo o dati ka na nakapagpapa-overall?
Ngayon pa lang po, bali, pero 5 years na po ako lumalaro, ngayon pa lang ako pinalad.
Ngayon lang din.
Pero yung ibon pong nanalo ko na yun, bali dalawang beses na po siyang tumawid ng dagat. Sa may GRPC po kasi, Santa Margarita Samar finisher po siya. Bali 5 points po. Sa Sorsogon po siya nabutas. Tapos inulit ko siya ng Taguro, sa club ng Taguro, Burias Island po. Bali kinabukasan siya umuwi.
Talaga sa JP lang talaga sinuwerte, no?
Po.
Talagang pagkatatamaan ka ng swerte, eh.
Papabor talaga yung swerte, papabor.
Oo. Andyan pa ba sa ibon? O, andyan ba?
Andyan po sir, silipin po natin.
Silipin natin.
Medyo na ko medyo tinamaan kasi ng wala yung mga na-crowded po.
Uso yan, uso.
Bali ito po siya.
Babae.
Po, hen.
Babae.
Hen siya.
Tawakan nga natin.
Teka lang po, medyo po.
Eh mga kaibon, kung nakita nyo po sa video ng pinaset sa GC ng JP, eh dati, kulungan niya kahoy. Ngayon, nagpagawa na po siya ng bakal, steel matting. Ayan.
Bali, nabili ko lang din po sa kaibigan na <clears throat> nanawa na po sa pag-iibon.
Nabili niya pala.
Nabili lang. Ay, nakakapil lang.
Ayan mga kaibon, kukunin po natin yung pan, yung nanalo niya. Hen daw po ito.
Medyo binitog ko po siya at baka mako nakasama siya rito. Dahil po natamaan ng 1-8.
Ay, napakasimple lang ang mukha, oh.
Maliit na ibon lang po siya.
Maigsi lang siya pero yung pinakabalikat at kuha niya maganda.
Pabuo po.
Eh, saan mo ngayon gustong ipares yan? Meron ka ng kuha na.
Eh, meron po ako sir na nabili kay, ano, kay Freeway po.
Kay Freeway kumuha ka.
Fabric of Florison Vandenbroek. Yun po yung nasa ilalim. Kasalukuyan po siya naka-bridge yung ano. Ilalaro ko po siya ng JP sa ano, 3 million challenge. Makasakali po ulit.
Sa South.
Opo, ano.
Ito. Meron daw siya nakuha kay Freeway.
Eh, Ayan, parehas freeway po yan. Pero sa tropa ko po yung ano na yan, yung stitch yung isa. Yung brown po sa akin, yung ayan.
Ah, yung checker yung nakuha mo.
Opo. Kumbaga, hiniram ko na lang puro sa may kasamahan kong nag-iibon din.
Ayun.
Kasi parehas po kami bumili kay Freeway para, kumbaga, yung line pong parehas, galing po kay Freeway na.
Ah.
Opo, yan din po ibabangga natin.
Yung brown na yan,
Break Exploration po.
yung black check na yon.
Inbreed po siya ng Stitch.
Ah, ayan. May picture na, no?
Parehas Freeway din. Opo.
Yung picture mo na yan, pang kanya, pang south.
Pan JP po siya, nasa 3 million challenge.
Na south, ah.
Yun po. Wala po kasi ko maraming breeder din eh, kaya pinaikot ko lang po ng pinaikot yung ano yun.
Oo.
Ito mga ito, masusubukan nyo ngayon. May anak na po siya dyan. Ilalaro ko naman sa GR na ano.
Ah, meron na.
Yung pong brown na yun, saka yung isa na yun. Summer. Ah, winter kaya pala. Ayan po, isang loop kasi pagkagata rin pagkari po ng ano.
Ah, isa. Eh, sa pagkukondisyon ba, paano ba ginawa mo para nakapagpa-uwi ng malayo? Oo.
Yes. Simple lang po, meron din kasi tayo kaibigan sa Aliaga. Siya rin po yung halos nag-mentor din sa akin yung taon na to. Dati sariling diskarte ko lang po, nanonood lang din sa YouTube, gano'n.
Ah.
Eh, napansin ko yung nagpapadulo na ako. Pero ako parang may kulang o may sobra, ganun po. Binago ko yung sistema ngayon.
Mm.
Kanya po si shoutout sa iyo, paring Emil Bautista ng Aliaga. Ayan. Siya rin po yung nanalo ng Nerpa noon ng TMX nung nakaraang taon po. Siya rin yung nanalo. Ayan, simple lang po, pagka umuwi lang ay Sondrox lang sa Lunes.
Ah, so, nagsosondrox ka.
So, opo, Sondrox na yung ginagawa ko. Ang klaseng yun lang po.
Pinaka-plasing mo, no?
Hindi ganong magastos.
Mm.
Tapos ito po yung nakakuha ko rin din kay ano, kay Boss Marlon. Shoutout po kay Y2M Loop. Ayan.
Ah, si Yam Yam.
Hindi ko pa natin testing po. Apo.
Eh, yung nakuha mong minivan.
Eh, kausap ko po si Pres. Pauwi pa lang po. Tatawagan daw niya ako. O siguro mga 2 days pa po yun.
Ah,
Eh, tama-tama sir. Pagka nagawa to, meron na siyang garahe. Mag-a-awarding pa raw po sir.
meron nga raw.
Mag-a-awarding.
Malaki-laki na dali mo ron.
Yan na po yung quad. Yan na po napunta yung nanalunan natin. Diyan ko po dinala. Kung ano kayo sa ano, maganda rin yung ano niya.
Ah, binili ko ng M.
Eh di, nung mga siguro mga 5 minutes, nakakalimang buhos pa lang ako eh. Hoy, ika, meron ka bang ibon ika na nakakawala? Sabi nga. Ala ka, anong kulay ba yan? Eh parang checker, di ka ganyan. Di mo, napamura po ako noon.
Mm.
Tapos eh, may mga sabon-sabon pa nga. Kaya nga sa GC na sinend ko po yung kan eh, naliligo ako noon eh.
Ah. Mm.
Takbo ako na gano'n.
Eh, pag tingin ko na ganyan, eh, siya na, sabi ko, eh, tonto ako, lulundag-lundag ako rin, at first set na ka, super set niya ka, ako, saka yung nagpapauwi po nun eh, ala pa.
Talagang, oo.
Katagal kong tinitignan niya yung pang number 4 ka, sino kaya ako magiging pang number 5 dito, katagal kong minomonitor kong gano'n, dahil talagang yung pauwian natin eh, katagal pagitan eh.
Oo, matagal talaga. Tiktikan na, no?
Opo, ayun, sabi ko eh, sino kaya ako yung susunod sa number 4, ako pa pala ako yung lalatag doon sa may limang magpapauwi ka ako. Ayun, talaga.
Ano po yung naging reaksyon ng asawa niya nung nakapagpauwi kayo?
Eh, tuwan-tuwa po. Tapos ngayon, ere pa nga, anong tumawag nga bigla sa akin yung kaibigan ko sa may Cabanatuan niya po.
Mm.
Bro, sabi niya, congrats, sabi sa akin na ganyan. Ikaw pa lang yung nagkakalaki ka ng live ng Grand Pooling, sabi sa akin na ganyan. Pag nagkataon, nagkatiba-tiba ka niyan, yung asawa ko, hindi niya alam kung mag-ala siyang idea sa mapapanalo na ko, kung
Idea.
Ah.
magkano. Ayun sinabing gano'n nung yun niya, yun nandun. Nako, eh, pag nagkataon niyan eh, mga magkano po ba? Sabi ng asawa ko, makukuha ng asawa ko. Sabi ng asawa ko sa may tumawag.
Mm.
Eh, malaki ka makukuha niyan. Siguro mga 100,000. Nagulat. Akala siguro niya, yung mapapanalo na mga 10, 5,000, mga
Ah.
Mm.
ganun lang. Nagulat siya ngayon.
Mm.
Ayun, dun ko nakita yung suporta niya ngayon na ganun pala yung kakalaki. Tapos kinuwento ko nga po, yung kasi mga tinaya kong mga triple crown na yon.
Mm.
Yung mga sinusubi ko na po sa extra pera ko, hindi niya alam.
Ah.
Kada may palaro po ng category ganun, tinataya ko.
Hmm.
Pinaliwanag ko rin sa kanya, yan kako, nakita mo. Yung pa 200, 200 ka ako na itinatabi ko, tinataya ko ron. Ayan kako naging resulta noon, talaga kako pag sinuwerte. Malaki, kaya nagulat siya ngayon. Eh, ngayon, nararamdaman ko na talaga sa kanya yung suporta.
Nakasuporta na.
Tsaka talagang pinagpapala talaga yung mga mababait. <laughs> Pinagpapala talaga yung mababait. Yan ang kuwan. Tsaka pagka yung hindi tayo masyadong kuwan sa mga kapwa natin mga nangangalapati. Kumbaga sa panay, pagka yung nanalo sila, congrats natin.
Opo.
Oo.
O, kahit nga nakita ko sa may Facebook, sir, na alam mo, may nanalo ko, kahit di ko kilala yun, congrats,
Oo.
Mm.
idol.
Congrats. Oo, congrats natin.
Eh, siyempre, eh, proud tayo ron, kapansir natin yun eh.
Oo.
O, saka darating at darating yung swerte mo.
Oo.
Antayin mo lang, darating yun. Hindi naman habang buhay ikaw nga, eh, hanggang naglalaro ka niyan at yung sistema mo eh, may chance.
Oo. Hanggat nagkakalapati ka, malaki pag-asa mo talaga. Ayan mga kaibon, hanggang dito na lang po ang ating video. Ito po si Kip Lucena. Isa po siya sa nag-overall. Ayan, baka may gusto siya i-shout out.
Ayan, shoutout po sa ano, sa team namin dito sa Las Piñas, sa Peñaranda po. Ayan, shoutout po sa mga kaibon natin dyan. Ayan, dito po, ibon lang po ang magkakalaban, lahat po tayo magkakaibigan. Antay lang po natin yung swerte na para sa atin pong dumating. Ayun lang po, maraming salamat po.
Okay mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye.